Habang tumitindi ang mga eksena sa primetime series na Temptation of Wife, painit naman ang painit ang pagtangkilik dito ng mga manonood.
Sikreto, siguro masasabi ko na lahat kasi kami dito, mga staff, crew, mga artista, nagsasama-sama talaga, tsaka nagtutulungan talaga kung anong dapat at ikagaganda ng show na to. Sama na natin yung mga writers dyan na talaga namang ang gagaling mag-isip.
Nitong nakaraang linggo, the series topped all primetime soaps of GMA Network nationwide.
Yung nangyayari ngayon sa rating, sa mga puri ng mga tao, sa pagsusubaybay ng mga fans, sobrang blessing yun talaga para sa akin. Kaya para sa akin, I'm so super thankful.
Isa sa kinaiinisan ng viewers ang karakter na ginagampanan ng mahusay na aktres na si Glaiza de Castro. Dahil convincing ang mga acting ni Glaiza, marami na raw fans ang galit dito.
Alam niyo, minsan mahirap pa nga hawakan ng mga utak ng mga fans eh. So nasa sa kanila yan kung anong interpretasyon nila dyan. Basta naniniwala ako at masaya ako kapag sinusuportahan nila ako. Wala namang dapat ikalaki dahil ang trabaho ay trabaho, ang acting-acting lang.
Totoo kayang may nagtangkang umaway kay Glaiza sa isang mall dahil sa sobrang inis sa karakter nito? Ngayong hapon sa Startalk, sasabak sa No Holds Barred na tanungan, si Heidi ng Temptation of Wife, Glaiza de Castro. Live!
Una sa lahat, Glaiza, congratulations dun sa magandang ratings ng Temptation of Wife.
Salamat po. Thank you. Gusto ko rin pong magpasalamat sa lahat ng sumubaybay at sumuporta. Kayo po ang rason kung bakit kami nasa number 1 ngayon. So, thank you po.
Okay. Ngayon, pwede mo na sagutin na may nangyari na bang gano'n sa mall, eh, inaaway ka ng ibang mga followers ng Temptation of Wife?
Wala pa naman po. Actually, kapag ka nakikita nila ako, sinasabi nila sa akin na naiinis sila sa akin, pero nakatawa naman <laughs> sila.
Yun ang maganda reaction.
Yung ganun.
Si Lolit, laging naiinis lang ang tao.
Ganon? Oy, bigyan mo naman kami ng isang line na sinasabi mo dyan sa ano, na pangkontrabida sa mga eksena mo kay Marian.
<laughs>
Ba, iba. Okay.
Isang yung ano talaga, matatandaan.
Isang line?
Oh, isang matindi.
Ano ba?
Tira, Heidi.
<laughs>
Ano yung huling naaalala mo?
Yung huling naalala ko, meron kaming ginawa kahapon sa taping nung nagkita na si Heidi tsaka si Chantal.
Kunyari, ito si Marian.
O, si Chantal ka!
Ah?
Oh, ikaw si Marian.
<laughs>
Tira.
Kay si Chantal.
Sige, sabi mo.
O, bakit hindi ka makaharap sa akin ngayon? Natatakot ka ba na baka malaman ko na nagtatago ka sa pangalang Chantal Gonzalez?
Sagot.
Angeline Santos.
Sagot, Chantal.
Nakita mo naman, ah, mga mata. Tignan mo, mga mata, ah.
Oh. Okay.
Nanlilisik.
Alam mo, Glaiza, mga kaibigan, alam niyo rin siguro yung mga followers ng Temptation of Wife. Eh, gabi-gabi, maiinit yung mga eksena. Pag sinabi nating mainit, eh, medyo mga romantic, over-romantic minsan.
Oo. Mm-hmm.
Kayo ni Dennis, meron na nitong mga eksena to, no? Ito ba'y simula na ng mga pagpapasexy mo?
Hindi ko po masasabi na yung career path ko doon na papunta eh. Hindi eh.
Mhm.
Parang sa akin, gusto ko lang talagang ma-explore. Gusto kong malaman kung hanggang saan yung capacity ko bilang actress. So kung ano yung magagawa ko, yung ganun. Pero it doesn't mean na doon ako papunta. Doon sa pagiging pa-sexy na.
Hindi, basta sexy ka. Importante.
Sexy na lang.
Oh, sexy na lang.
<laughs> Yung ganun na lang.
May kumakalat na balita.
Ano na naman
Ikaw
Ano yun?
yan?
daw ang dahilan kung ba't nag-break si Dennis Trillo at si Bianca King.
Naku. Patay tayo dyan. Hindi po.
Inahas mo daw si Dennis.
<laughs> Naku, hindi po.
Year of the Snake eh. Oo.
Wala po akong inaahas o kung ano man. Basta alam ng mga tao sa paligid ko, alam ni...
Oo. Bakit ba? Bakit ba nag-break? Anong alam mo?
Hindi ko nga po alam eh. Hindi ko naman nakakwentuhan si Dennis eh. <laughs> Hindi ko naman din nakakakwentuhan si Bianca.
So, hindi totoo yung nanliligaw sa'yo si Dennis?
Hindi po, hindi.
Hindi.